Dito! Gerald! Dito naman dito, Gerald! Wow! Hindi ako makagaling
Pasan mo na yata tuloy.
Oh.
Pasan mo na yata.
Yeah! Papa, meron iba! Ano yan?
Okay.
Baka inulam nila. Hindi, pinain nila.
Ay, pasahero. May pasahero.
Oh, kaya. Pumunta si Tito.
Dali nga oh.
Aman.
Kayo dyan, matamaan kayo dyan.
Wala, pag nadali yung siko mo, tsaka.
Puno eh. Eh, kulang puno eh. Lampas kalahati.
Parang balina. Abder abab.
Wala. Dami na kay Tito ah. Ah! Pares na yan. Yeah, may isda.
Oh.
Mas ka lang pagkulit mo ngayon.
Yan. Kaya pala tayo tahil. Kaya pala si Gerald eh. <laughs>
Lalaki ah.
Yay!
Yan. Pangalawang bangka. Ito yung unang bangka oh. Ito pangalawa.
Ano pa pwede?
Ay, kuro kuman.
Ito na.
Pero yan ko.
Oh.
Lalaki.
Pasahero ka dong?
Ayun o.
Hindi na nga magkaintindihan eh. Magpasero ka pa.
Oo nga, ganun din naman eh.
Ay, kada bagsak eh. Hindi lang. Iba naman nagsolo-solo lang kami.
Ay, yan na.
Natutulog dito may tutulo. Sa akin, solo. Sa may pagar na ng kambay.
Yan ang talagang ano, yung mga ganyang klaseng isda na ini, ano talaga, madawi talaga yan.
Kalbo, kalabag, magtitira ka ng iyo dyan. Oh. Lumayo.
Iuna na muna daw sa timbangan yan.
Hindi mo daw.
No, mayroon pa din eh.
Kalabag, magtitira ka ng iyo dyan. Ay, may malaki niyan, oh. Hindi na yung malaki niyan.
Kasi wala pa yung Sabado.
Dami. Diba-diba yan? Humor ng lahat.
Puro na sir, tulog ng sama.
Di ba, Dudong?
Wala. Wala nang pasahero. <laughs>
Hindi ako pasero yun. Kung ano yun, nagkumunti eh. Sabi ko, pasero, kumun. Kumun daw. Kaya may kaintindihan.
Dami.
Kakamping. Sabi sila dyan ako. Wala namang ano yun.
Wala magulang pare.
Hindi na pare. May ulam mga tukay ko kanina. Para ka na yung sako niyan.
Sasako na.
Hindi.
<laughs> Ayan, di na naman tayo sa kabila.
Ayaw ko magsako.
Sa pangatlong bangka.
Balik na na rin.
Hindi, nangangain rin na naman, balila. Nangangain din naman kami balila. <laughs> Ayan eh.
Gagapitin mo yung ano, bituka.
A few moments later.
Pangapat na bangka. Ayun pa, yung mga nakasunod oh. Tanggal lang katige oh.
Ang tumabayot na yan. Gusto mo yung laptop na pag
<laughs> Oh. Isang tao lang yan.
Walang yelo.
Ay, maliliit ang iba, no?
Hindi na nakuha eh, walang yelo.
Maliliit pa lang iba, no? Hindi, malalaki naman to eh, oh.
Yan.
Ba't eh, ano, pinipili? Ba't wala tubig, yo?
Ganda ng...
Nabunot ang ano, balik, baliktad ng pahas. Ando dun sa unahan na lagi ng ano, tubig.
Mabuti, wala. <laughs> Hindi nasira.
Diyan na yan.
Ay, dawe talaga. Daming huli. Ang dadaming huli. Puno din, puno. Ba?
Karera.
Parang dayo yan. Saan ba yan? Taga saan ba yan?
Ayun.
Balila din?
Get na.
Are? Mga taga ano yata ini? Taga Bunbon.
Isa na karera sa palikpikan.
Tingnan natin ito kung anong dala nito. Ano yan, oy?
Tukik.
Talaga naman. <laughs> Ayos na rin yan. Mga bawi na rin sa gasolina. Ibig sabihin ngayon lang kaya nag-testing din ng ano, balila. Ay, kaganda ng mga hinuli ng mga taga rito eh.
Eh, lakad ko. Iniwanan ko na.
Dami yung yelong dala.
Kung ako ikuha ko rin eh, kaskas. Palengke, kamura naman.
Ah, magkano sa palengke? 200 dito ang kuhaan eh. Wala na. Ay, si Mark. Hindi na naman tayo.
Oo, yung buwang na yun. Uwi tayo?
Ah.
Wala pa yun, nasa Balibago.
Oh. Puno din, mga 40 din.
Sila ko lang lumakot.
Saan? Pulyo, may pulyo pala. Ano? Eh,
Andiyan pa, dyan pa.
Ang ganda kung uwi yun sila, Jobe. Di yata uwi yun.
Marami kayo. Lagay mo din muna.
Tatlong ko yung kuha ninyo ha.
Maya, padala mo na doon sa akin. Meron na.
Ha?
Padala mo lang. Doon sa may taklob ng ano.
Hindi mo na,
Diyan sa may taklob ng cooler. Imported dyan eh.
Mahal yan eh. Pang Shanghai.
Marami-rami ng mga dumating mga kadays. Ayan.
May ano pala eh. May dayo, taga China yan eh. Bawal yan dito sa Philippines.
Siya yata yan eh. Ayan eh, ano. Siya yata yan eh, dilaw na bangka.
Dito na naman tayo mga kadik, kabila.
Di sana kami uwi. Ano, wala mong gano'n na. Yung yelo, wala din pa eh.
Yata uwi sila Joby ngayon. Dami ding huli oh.
Pero dito natin ba?
Ayan na mga kadeks, ang dami nang dumating dito. Yung iba ay nasa Balibago sa kabilang kuan pumundo. Pero dami talagang huli mga kadeks, lahat ng bangka dito ay may mga huli. Pinakamahina dito ang huli ng bangka ay 50 kilos, pagka dalawang tao, pagka solo ay 30 kilos o 25. Ayan mga tropa. Meron pa doon.
Mamaya, mamaya, meron pa. Puno na. Mamaya.
Ano, ilang box yan?
28.
2, 4. Meron ba yata ito eh? Isda pa to.
Oo, meron yan. Dalawa.
Dami.
Dagdagan natin ha.
Ano, mga 50 nga rin itong mga ito.
Dagdage.
May dalawang bangka ba?
O yan, tama na. Tama na. 29, bet.
Oh, yun.
Yang 3, 4, 3, 4, 1, 3,
Report. 0.9.
isang kilo. Ano, 1, ano,
Ating.
Ilang kilo ba yun? 23.